Paano tayo makakapunta sa lugar kung saan doon sama-sama ang Diyos? Bilang mananampalataya ay nararapat lang na malaman natin na hindi lahat ng lugar or simbahan ay sama-sama ang Diyos, kundi ito ay sa iisang lugar or simbahan lamang. Paano tayo makakapunta sa lugar na ito? Tanging ang salita lamang ng Diyos ang makakapagturo sa atin kung nasaan ang lugar na ito. Basahin natin ang John chapter three verses three to five, sumagot si Jesus, "Pakatandaan mo, malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos." Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling isilang? Tanong ni Nicodemo, isagot naman ni Jesus, "Pakatandaan mo, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. Amen. Nalaman po natin na upang tayo ay makapasok sa kaharian ng Diyos, ay kinakailangan natin na ipanganak muli sa tubig at sa Espiritu, at kinakailangan na tayo ay mapurify ang ating mga puso at maipanganak muli sa binhi na nagmumula sa Diyos. Basahin natin ang First Peter chapter one verses twenty-two to twenty-three, ngayong malinis na kayo dahil sa inyong pagsunod sa katotohanan, at naghahari na sa inyo ang tapat na pag-iibigan bilang magkakapatid, naway maging maalab at taos sa puso ang inyong pagmamahalan, sapagkat muli kayong isinilang, hindi sa pamamagitan ng kapanganakang may kamatayan, kundi sa bisa ng buhay at di nagbabagong salita ng Diyos. Amen. Naway naunawaan po natin ang mga bagay na ito. Ang tanong, paano natin ito magagawa? Para atin itong malaman, sama-sama po nating alamin at pag-aralan ang salita ng Diyos. For update, please follow, like, comment and share. Ikaw, para sa'yo, paano ang tamang proseso para ang isang tao ay maipanganak muli? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Thank you.